Hindi niya sinasagot eh. Ano kaya nangyari sa kanya?
Ah, tawagan mo kaya si Sir Amir. Tapos puntahan na natin sila sa bahay nila.
Thank you, ate. Tay!
Anak.
Um, tay, talaga po ba nasa loob na si Trixie?
Ah, oh, sabi ni Tita Patricia mo, she's suffering from a terrible headache, kaya nandun na siya sa room niya.
Ay, pero...
Ramir, Lilet, Attorney Carmina.
Uh, si Trixie.
Nasa loob pa rin ng kwarto eh. Sakit pa rin ang ulo. Papahinga.
Ah, Tita Patricia, sigurado po ba kayo? Eh, kasi, ang sabi po sa akin ni Trixie kanina, papunta na siya. May lakad po kasi sana kami. Nag-text pa nga po siya sa akin.